Kakayahang Pangkomunikatibo ng mga Pilipino. Komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Sa pag-aaral at paggamit ng wika, may dalawang mahalagang bagay na dapat maunawaan sa pagpapahayag o diskurso: ang pagsasalita at pagsulat. Isinasaalang-alang sa dalawang diskursong nabanggit ang mga sumusunod na kakayahang pangkomunikatibo. Una, kakayahang linggwistika, linguistic competence, at kakayahang gramatikal. Ikalawa, kakayahang komunikatibo, communicative competence. Ikatlo, kakayahang pragmatic, at ikaapat ay kakayahang diskursal. Ano ang kakayahang linggwistiko? Ito ang kakayahang makabuo ng pangungusap o pahayag na may wastong kayariang panggramatika, gaya ng tuntunin ng wika at kayariang pangwika na alam ng tagapagsalita ang wikang ginagamit niya. Kakayahang gramatikal. Ayon kay Savignon, ang kakayahang gramatikal sa kanyang pinakarestriktibong kahulugan ayon sa paggamit ni Chomsky at iba pang estrukturalistang linguistic at tinatawag o tinatawag ding kakayahang linguistiko. Kakayahang gramatikal. Tumutukoy ito, kung gayon, sa inyong lebel ng pangungusap. Nahahanay dito ang kakayahang umunawa ng mga morpolohikal, ponolohikal at sintaktik na katangian ng wika at kakayahang magamit ang mga ito sa pagbuo ng mga salita, parirala, sugnay at mga pangungusap at gayon din sa pagbibigay ng interpretasyon o kahulugan sa mga ito. Kakayahang komunikatibo. Ito ang kakayahang umunawa at magamit ang mga pangungusap na may wastong kayariang panggramatika na angkop sa lipunan o sa pisikal na kapaligiran ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Ang kakayahang komunikatibo ay kakayahang hindi lamang dapat naaayon sa kaalamang magamit ang pangungusap na may wastong gramatika, kundi may kakayahang ipakita rin at gamitin ang alinmang gawin ng pakikipag-usap or speech behavior or speech acts na angkop at naaayon sa hinihingi ng sitwasyon. Kakayahang pragmatic. Ang kakayahang pragmatic. Ang salitang pragma ay galing sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay aksyon, galaw, paggalaw, gawa o gawain.
Sinasagot nito ang mga tanong na, ano ba ang aksyong taglay ng paggamit ng lengguwahe? Bakit ba ang pagbigkas ng mga salita ay laging nasasangkot sa paggalaw? Saan nanggagaling ang relasyong ito ng paggalaw, pagkilos, paggamit ng salita o pagwiwika? Sa makatuwid, ang pragmatic ay relasyon sa pagitan ng wika at ng tao na gumagamit nito. Ang pragmatic ay pag-aaral kung paano impluwensyahan ng konteksto ang paraan ng paghahatid ng impormasyon ng mga pangungusap. Sa madaling salita, ito ay ang pag-aaral ng mga aktwal na pagsasalita sa iba't ibang konteksto. Kakayahang diskursal. Ito naman ay tumutuon hindi sa interpretasyon ng mga individual na pangungusap kundi sa koneksyon ng mga magkakasunod na pangungusap tungo sa isang makabuluhang pahayag. Kabilang dito ang mga kwento, pag-uusap, mga liham at iba pa na may angkop na kohesyon, coherence at organisasyong rhetorical, kasama rin ang mga kakayahang lohikal na maisaayos ang mga pahayag para makalikha ng isang malawig at mahabang pahayag ngunit may kaisahan o isang makabuluhang kabuuan.